Hi mga kasangkay! Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ang itatanong ko lang po mga kasangkay, para kanino kayo bumabangon sa buhay? Araw-araw kumakayod, nagtatrabaho para sa ating pamilya, sa mga pangangailangan sa buhay. So ako, handa akong bumangon everyday dahil may kasama ako sa buhay na Nescafe Stick. Nescafe Classic. It has 48 sticks instant coffee. No sugar. Ang pinaka the best sa black coffee ay no sugar. So parang ito, dito ako bumabangon sa mga pangarap sa buhay at para sa pamilya ko, Nescafe Classic Stick or Nescafe Gold. Talagang instant coffee ang black coffee. Mag-Nescafe na po mga ka-All Out Kasangkay. Maraming salamat po. Hi vlog! All Out Kasangkay! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video, magiging tindero for a day tayo dito sa tindahan ng nanay ko. Nandito ako ulit ngayon sa San Policarpo, Eastern Samar, sa tindahan po ng aking nanay. Ito po ang tindahan niya, munting tindahan. Mga kape, Downy, cigarettes, sibuyas, Star Margarine, San Mig Coffee, at ito, mga gatas, here, kape, ito mga kape, tapos sardinas. So ayun, naghihintay lang po tayo ng customer, magiging customer. Talagang napakasulit dito, mura, at marami ang bumibili. Tulad ngayon, wait lang po. Yes, te. Tindero for a day. Ilan, te?
Pira eh?
Wait lang.
Ay, isa la.
Tay, tagpira eh? Ah, ito. 50, te.
Pira?
50. Thank you po. Ayun, nakabenta na tayo ng 50 pesos. 50 pesos, 50 pesos. So, yun lang. Sana suportahan niyo po lagi ang aking YouTube channel. Kung anong pagsuporta niyo po sa aking YouTube Showbiz Happening, sana ganito din po dahil nandito ako ngayon sa hometown ko sa San Policarpo, Eastern Samar. So, abangan niyo po ang aking mga future videos dito sa aking hometown, San Policarpo, Eastern Samar. Sana po, suportahan niyo po lagi All Out Kasangkay YouTube channel and Facebook page All Out Kasangkay. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye-bye.